Hi guys! So for today's video nga ay meron naman tayong negosyo ideas na pwede natin pagkakitaan ngayon. Dahil alam nyo ba na mabentang mabenta talaga to, lalo nakaakit-akit talaga tong jelly spaghetti gulaman.
Dahil
Plus napakadali lang gawin gamit ang McCormick flavors and colors.
plus
Kasi alam nyo naman na pag nasa adulting stage ka na ay ito na talaga ang nagpapasaya sa'yo, lalo na't napakarami talaga nating pagpipilian na food colors and flavors.
kasi
Kaya laking tulong talaga to sa akin, lalo na't nagnenegosyo tayo para naman masarapan at maging kaakit-akit ang ating tinitinda.
kaya
Kaya naman para sa ating nagte-trending na jelly spaghetti gulaman ay gagawa muna tayo dito ng iba't ibang flavors at colors ng gulaman.
kaya
Bali sa paggawa nga nito ay napakadali lang, so bali kumuha lang tayo ng 1 liter ng tubig at ilagay lamang ang isang sachet ng unflavored white gulaman powder.
at
Then lalagyan na natin dito ng McCormick green food color at buko pandan flavor.
then at tapos
Tapos ipaghalo lang natin ng mabuti at saka natin lalagyan dito ng 3 tablespoon lamang ng asukal. Ipaghalo lang natin to hanggang sa kumulo, then kapag kumulo na nga to ay i-transfer na natin sa Tupperware. Then hahayaan nga natin tong lumamig at tumigas.
then
Tsaka na din natin ulitin ang proseso sa paggawa ulit ng gulaman.
tsaka
Pero this time ay ibang flavor at color naman. Nilagyan ko nga ito ng McCormick na red food color at strawberry flavor.
nilagyan
Para naman mag-match ang kanilang lasa, diba?
para
Then 3 tablespoon ulit ng asukal para naman tumamis.
then at
After nyan ay i-transfer ulit natin sa lagayan kapag kumulo na. O diba, nakaka-happy talaga ng heart kapag kompleto ang mga food colors and flavors na bet mo. Kaya enjoy na enjoy talaga ako dito sa paggawa ng iba't ibang gulaman.
kaya
Kasi minix ko lang yung yellow na color sa mango flavor at yung blue naman ay sa vanilla.
kasi
At itong violet naman ay para naman sa ube.
at
Kaya di talaga magsasawa ang ating customers kasi madami silang pagpipilian na flavors ng gulaman.
kaya
Dahil may 5 flavors na nga tayo dito ay maghintay lang tayo ng ilang minutes para tumigas at lumamig.
dahil
Kasi kapag tumigas na nga to guys ay dito na natin to kakadkarin gaya sa pagkadkad ng buko.
kasi
Para naman magmukhang spaghetti talaga ang ating jelly gulaman.
para
Ito kasi talaga ang nagpapatwist sa simpleng gulaman ang paggaya ng shape tulad sa spaghetti.
ito kasi
Tapos iba-ibang kulay pa talaga kaya kahit sino man na bata at matanda ay mapapabili talaga sa jelly spaghetti gulaman na to.
nilalagyan
Nilalagyan din pala to ng yelo para lumamig at refreshing na din.
at
Nakadepende na din sa inyo mga mi kung anong toppings at syrup ang ilalagay nyo kasi mas sasarap talaga kapag merong paganto.
so
So ito na nga at kumuha na ako dito ng 22 ounce na cup para malagyan na natin ng kumpletong kulay ng jelly spaghetti gulaman. Saka ko na din nilagyan ng condensed milk sa gitna at pinatungan ulit ng gulaman.
saka basta
Basta nasa customer na yan kung gusto nilang ihalo ang iba't ibang kulay at flavors nito.
tapos
Tapos pipili naman sila kung anong gustong syrup ang gusto nila. So meron kami ditong strawberry, caramel at chocolate.
sa pag-toppings
Toppings ko naman ay nilagay ko na nga ang lahat para naman overload talaga sa toppings at sa sarap. May pa-cream o biscuit pa nga yan para solid na solid talaga ang jelly spaghetti gulaman natin.
may
O diba guys, the power Of one drop talaga makes all the difference with McCormick flavors and colors.
oh
Kaya kung itatry nyo talaga itong pagkakitaan ay swak na kikita ka talaga. Dahil sa sarap at sa kulay niya ay maaakit talaga ang mga customer. Kaya naman kung gusto nga itong itry ay itry nyo na. Kaya follow nyo lang kami for more negosyo ideas. Yun lang guys. Thank you for watching. Bye-bye!